Salamat sa inyo aking Panginoon Jesus. Ako'y inilagay mo at inangking lubos. Hi! Good morning, guys! Good morning, good morning. Ayan si Mama Ems, mag-almusal tayo. Bread. Ano, ano ba ang ating almusalan? Ano siya? O, ayan, pag wala akong camera. Ano. Galing pa lang ako sa school, guys. Ayan. Ha? One, two, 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 two. Aning, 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 aaning. La, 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 la. La, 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 la. <laughs> O, di ba guys? Good morning, good morning, good morning, good morning everyone. Ayan, kumusta po kayong lahat, mga kamama Ems, mga friends ko sa Y T. Ayan, pag umaga, ganito muna bago trabaho kasi ang daming trabaho ng mga nanay. La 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 la. Maging masaya lang tayo, huminga. Huminga ng malalim. Inhale. Exhale. <laughs> Exhale. Hindi na alam kung ano ang inhale. Inhale, exhale. La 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 la. Ayan, maging masaya tayo ngayon guys sa umagang ito. Kasi panibagong umaga na naman. Ayan. Be positive lang tayo sa ano sa mga nangyayari kahit mahirap. Ayan, go go lang tayo mga guys. Ayan. Thank you so much sa mga sumusuport sa aking mga ano kakornihan. Ayan, kung hindi pa kayo naka ano sa aking ano sa aking tahanan, nakabisita, ayan, bisitahin niyo na si Mama Ems. Magiging masaya ang inyong buhay. Ayan, magi pagsimula ng inyong trabaho ay mapapaganito kayo guys. La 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 la. La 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 la. La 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 la. O, di ba? Hiningal ako. Hiningal. Ngayon lang kasi ako na gano'n. <laughs> Hiningal. Sige pa. Sige. Sige. Hiningal. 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 O, di ba? Inhale. Exhale. <laughs> O, di ba? Hiningal tayo sa ngayon kahit marami ang ating gagawin sa labas. May mag-umpisa tayo maglaba pero ngayon napapablog pa si Mama Ems. Ayan, samahan niyo si Mama Ems pag ako'y inyong sinamahan. <laughs> Pero sa totoo talaga, hiningal ako. Hiningal, hiningal si Mama Ems talaga. <laughs> Ayan, samahan niyo na ako guys. Sa ngayon ay mag-umpisa tayo ngayon. Ayan, mag-almusal tayo kasi may hugasan pa tayo. Ayan. Ayan si Bibi Kambal. Hi, Bibi Kambal. Good morning to you. Hindi siya pumasok kasi ano siya, may ano siya, may zinat. May zinat siya kagabi. Hindi siya pumasok. Ayan, ito guys, nabili ko sa aking dinaanan. Sa aking dinaanan. Nag-ano ang aking cellphone. Parang nag, ano, ito na siya guys. Oh, ay, di ba? Ito na ang aking almusal. Ayan na, habang umiidad na tayo ng ano. Ayan. Ah, umiidad na si Mama Ems. <laughs> Umiidad na ang inyong Mama Emily Cordapia. Kaya ito ang kanyang masustansyang almusal. Hindi nakikita ang aking mukha kasi ang lapit ng camera. Wala akong malapagan, guys. Wala akong malapagan. Oh, diba nag-aano yung camera ko? Pangit ang kanyang ano. Bakit kaya parang nagba-blurred? Ayan, pasensya na kayo, guys. Oh, parang nagba-blurred. Oh, diba? Nako, wagay-way. Ay, yung aking buhok kasi ay ano, kinirentasan ako ng aking ano babae. Kaya, oh, tingnan mo, pagtanggal ko ng ano buhok, napak, ay ng ano ng tali, napaka, napaka ano, ano, para siyang, wag, wag. Ayan, ito guys, so, almusal tayo. Saging, saba. <laughs> Sa English ay, ano ba sa English ang ano? <laughs> Ano ba ang English ng ano? Ano ba ang English ng saba?
Hindi ko alam.
<laughs>
Hindi ko rin naman alam ito.
Banana. <laughs> Saba, I do not know si saba, saba. O, di ba? Nagbili, nagbili lang ako. Tapos sa daanan, sa dinaanan ko, naghatid ako ng aking anak. Ng aking anak ay, naghatid ako ng aking anak sa school ay, bumili ako ng pansit! Pansit, pansit, pansit. Samahan niyo ako sa araw na ito mag-almusal ng saba, saging, saging, saging with, ano kaso hinog na hinog na siya. Hinog na hinog. Mmm, ang sarap. Ang sarap, guys. Nagbo-blurred ang aking camera. Mm. Kaso, sobrang nasa hinog. Ang tamis, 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 tamis na guys. Ayan. Kikita yung aking mga hugasan. Pasensya na kayo. Mamaya maghuhugas na si Mama Ems, maglilinis na.
Pating lang ayo, humatid lang ako sa ano, sa aking baby girl, sa school. Tapos ngayon, naghiga-higa ako. Nagtingin-tingin ako sa may ano na, sa aking mga kasamahan. Ayan. Tapos ngayon, andito na. Pag naghiga-higa, daming inisip, daming trabaho, daming gagawin. <gasps> Ano yun guys? Tayo mga nanay, ang dami-daming iniisip. Kaya sa umaga, kailangan natin na ano lang, chill-chill lang. Chill-chill lang. Kahit maraming ano, mahirap. Daming iniisip. Ayan. Huwag natin kalimutan, enjoy lang ang buhay. Mm. Mm, di ba? Ah. <laughs> Busog na ako sa ano, sa sabang. Kung sa Bicol ay tawagin ay batag. Batag. Kung sa ano, kung ayon sa Bisaya, ano naman ang tawag ng batag? Ano ba? Ano ba sa Bisaya? Ano ba sa Bisaya ang tawag sa ano? Sabas din siguro. <laughs> Mamaya ko guys, habang nag-aalmusal, kaharap ang ano, cellphone. Mag-ano tayo? Mag kwentuhan. Kwentuhan tayo sa ano, kilo ng ano, kilo ng bigas. <gasps> Kilo ng bigas. Mm, diba? Solve na. Ang dami pa naman binili ko. Mm. Mas matamis pala. Tamis. Masarap nito yung ano, yung medyo hilaw. Mm, gusto ko nito yung ano pa lang, yung yung ano pa lang siya, yung nagdidilaw-dilaw. Kasi masarap. At saka yun yung ano, masustansya. Saka ano, nakakita kasi ako, gusto kong ano, kumain ng ano, saging. Tapos yung ang ano, ang saging na ano, ang mamahal. Ang mahal ng kilo. Ang mahal ng kilo. Ayan guys. Oh. Diba? Ayan. Ito lang. Pinakita ko lang sa inyo ang inyong aking almusalan.
Nagsayaw-sayaw lang. <laughs> Nagsayaw-sayaw lang, mga kananay ko kaana na alam kong ang daming nahihirapan sa ngayon na katulad ko. Kasi mahirap ang panahon ngayon. Pero hanggat may racket, rarakitin natin yan. Racket, racket. O, di ba? Ganyan si Mama Ems kung saan may racket, go lang si Mama Ems kung saan may tawag, basta pagkakakitaan. Go lang si Mama Ems. O, gusto, sino pa dyan ang gustong tumawag kay Mama Ems basta malapit kay Mama Ems? Go lang ito sa kanyang pagraraket. Alam nyo guys, ang gusto ko lang raket-raket lang kasi nga gusto ko yung mga anak ko hindi ko mapabayaan. Kaya akong kumita na ano, kaya akong kumita na dito muna, dito hindi araw-araw na pumasok kasi ang hirap. Tapos, hindi mo naman masyadong maasahan yung mga anak mo kasi nga nagsisiaral sila. Kaya kailangan natin ang mga racket-racket lang. Kailangan natin ang panahon ngayon ang racket-racket. Hirap sa panahon ngayon, walang racket, guys. O, ayan, thank you so much. Nakasama niyo si Mama Ems. Nakikita ko ang camera ko is not a good. It's not a good. Ayan, magandang ano, ayan. Ito na naman yung aking pinapasalamatan na namimiss ko, na hindi ako nakakasupport kasi ating gabi na sila. Paggabi talaga hindi na ako makasupport. Super, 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 super antok na si Mama Ems. Kaya, pasensya na sa ano, hindi talaga ako makasupport. I'm so sorry sa inyong lahat. Hindi ako makasupport paggabi na sa inyo kasi sinasamantala ko hanggang ako ay inaantok. Kasi ang iba minsan ang hirap sa pagtulog. Kaya ngayon hanggat ano, may pinipilit kong hindi ako maka, uh, ano, pinipilit kong makatulog hanggat inaantok na ako. Kaya I'm sorry. Gusto ko lang magpasalamat sa aking ano, sa aking friends na nandyan pa rin. <laughs> Na hindi ako iniiwan. Alam ko nandyan ka lang. Lagi ko lang pray sa'yo. It's you are okay. Ayan, ang aking mga friends, ang aking mga sumusuport sa aking maraming maraming salamat. Ayan, thank you so much si Simply Liz and Kapatid Mac Arlord. I hope you are always okay. And thank you, thank you very much. You're always supporting me. Ayan, thank you so much. Kap ano, Tito Mercury. Hi, hi, hi. Good morning to you. Good morning. And I love you all sa mga lahat na sumusuporta kay Mama Ems. Thank you, thank you so much. Maraming, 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 maraming salamat. Ayan, happy na ang morning ni Mama Emily. Ayan, start na naman ng ano, umaga ni Mama Emily. Kaya gusto ko pag umaga ay good vibes.
At saka, gusto ko kasama si Lord sa, sa lahat kong mga ginagawa. Kaya, thank you Lord. I love you. And sana lagi mo akong kasama, samahan sa araw-araw na sa lahat kong mga ginagawa. Sana tapikin mo ako kung ano man ang mga ginagawa ko ng mali. Lord, Lord, yun ang lagi kong ano sa'yo. Pray na lagi mo akong samahan na sana, sana hindi lumagpas sa boundary, sana hindi lumagpas sa rules mo. Kaya thank you Lord, I love you. Lagi mo akong binibless. Maraming, maraming, maraming salamat na hindi mo po ako pinapabayaan. Ayan. Maraming salamat sa mga pinapadala mong mga tao na nagsusupport sa akin. Ayan, pag umagang-umaga. Ayan, nagti-thank you lang ako kay Lord kasi ito ang aking ginagawa. Yung lagi akong nagpapasalamat kasi alam ko, ramdam na ramdam ko nandyan si Papa Jesus sa aking ano, presensya. Ayan, Mama Mary loves you. Thank you, thank you so much. Bye-bye all. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you Lord. Salamat sa lahat. I love you. Yung hindi pa pala nakasubscribe sa akin, huwag niyo pong kalimutan. Like, i-share, i-subscribe niyo po si Mama Emily Cordapia. O, ayan. Bye-bye all. Bye-bye. Thank you, Lord. I love you so much. Mama Mary loves you. Hi! Bye-bye. Thank you.